Hello po mga Choy, magandang araw po sa lahat at meron po tayong isang ka-chicken choy na nagtatanong po kung ano po yung magandang gamitin na harina po, no? At ang maisa-suggest po namin na magandang gamitin na harina ito po mga Choy, at panoorin nyo po kung ano po yung binibili po namin, ano, at ito po ang may papayo namin na okay po siyang gamitin at saka maganda po siyang pang coating sa fried chicken po mga Choy. At subukan nyo po, ano, yan po ang pangalan ng ating harina po, Baby Panda po. At makakita po kayo niyan sa mga pamilihan po, ano. Pwede nyo po ang gamitin yan para matry nyo po ang quality ng ating ginagamit na harina po mga Choy. Sana po nakatulong tong video na to mga Choy, no, sa subscribers natin nagtatanong kung ano po yung magandang gamitin na harina po na pwede natin gamitin sa FC mga Choy, no. At kung meron pa po kayong mga katanungan mga Choy, huwag niyo po sanang kalimutang mag-comment at paki-like po ang ating video at paki-share na lang po at para malaman po namin saan po nakarating ang ating video. Shout out po sa inyong lahat at ingat po kayong lahat mga Choy.